I don't get it. Now you're really pissed off. Ano ba talagang gusto niyang mangyari? Tanong ni Mico kay Harry habang nasa loob sila ng kanyang opisina at doon ay nag-uusap. Nagkibit balikat si Harry. Hindi ba dapat ang mas tamang tanong mo ay kung ano ang nararapat mong gawin? I practically invited her out on a date, sambit ni Mico. But you did it with pride. Nakangiting mungkahi ni Harry. So what are you suggesting now? Why not do it in the old-fashioned way? Natahimik si Mico. O bakit parang natameme ka? Natatawang tanong ni Harry. Uso pa ba yun? Medyo baduy na nga, pero click pa rin sa babae hanggang ngayon. Besides, wala ka namang choice eh. It seems to me na nabihag na ni Tracy ang puso mo. Gusto man niyang itanggi, ngunit mukha nga yatang iyon ang totoo. Kaya naman the next day, tinotoo niya ang suggestion ni Harry. Nagpunta siya sa cafe na may daladalang bulaklak, balon sa chocolates para kay Tracy, the old-fashioned way. Hindi makapaniwala sina Ursula at Greta sa nasaksihan. Habang si Tracy ay kinikilig na rin ngunit ayaw ipahalata. Nilapitan sila ni Mico sa counter. Binati muna nito sina Ursula bago binalingan ng tingin si Tracy. Look, I just wanted to have another chance. Panimula niya kay Tracy. Another chance? Maang-maangan nitong animo hindi pansin ang mga dalang bulaklak, balon sa chocolates ng lalaki. Yes, alam kong I came to you too strong and I said things that have offended you in some ways. Hindi kumibo si Tracy. Here, these are for you. Mungkahi ni Mico sabay inabot sa kanya ang mga bulaklak. Pero sa halip na ma-appreciate iyon, lalong nagmaganda si Tracy. Hindi iyon tinanggap. At anong ibig sabihin nito? Sinusuhulan mo ako? Kunwari may pagtataray niya ang tanong. Hindi kita sinusuhulan. Sinusuyo ang tawag dito. Malambing na mungkahi ni Mico. At ang gwapo-gwapo nito habang sinasabi ang mga katagang iyon. Pero sa halip na kiligin, nagpatuloy si Tracy sa pagtatry. Sinusuyo mo ako? Oo, huwag ka nang magpakipot. Pasimpleng bulong agad ni Ursula sa kanya nang dumaan ito mula sa kanyang likuran. Hindi man nagpahalata ay obvious naman ito. Natawa tuloy si Mico. Nagtaas siya ng isang kilay. Anong tinatawa-tawa mo yan? I knew it. Nagpapakipot ka lang. Bulalas nito. Ganyan ba? Ganyan ba ang nanunuyo? Ganyan ba ang humihingi ng second chance? I'm sorry, I can't help myself. That's the problem with you. You can't help yourself from fooling around. But I am serious. I want you, Tracy. You want me for what? Do I really have to spell it out for you? Of course. Paano ko malalamang seryoso ka ngang talaga? Palibhasa nasanay ka sa mga whirlwind romance. Nasanay ka nang hindi naghihirap. Nasanay ka na nakukuha mo ang babae without offering any commitment. And I'm so sick and tired of men like you. Okay, fine. I've done all these things before. Pero iba na ngayon. Nagbago ng lahat ng makilala kita.
It was supposed to be a very touching moment, pero winalang bahala yun ni Tracy. Tinalikuran niya si Mico at lumakad siya palabas ng counter. Sinundan naman siya ng lalaki. Nagsalubong sila ni Mico sa dulo. Hinubad niya ang suot na apron at isinabit iyon. Saan ka pupunta? Tanong ni Mico. Uuwi na. What? Hindi makapaniwala si Mico. Hindi ko na kaya ang pambobola mo kaya uuwi na muna ako. Tracy, hindi ako nambobola. Oh really? Hoy Mico, hindi porket nag-express ako ng pagkakagusto sa'yo nung una nating pagkikita. It doesn't follow na tatanggapin ko ng lahat ang sasabihin mo. How can I make you see na totoo talaga ito? That what you see and hear is real. Bumulong si Ursula kay Greta. Hindi ba kanta yun? Nasa di kalayuan lang ang dalawa at nanonood at nakikinig sa nagaganap kina Mico at Tracy na para bang isang magandang eksena sa pelikula. Shh! Makinig tayo. Tumitig sa mga mata si Tracy, ni Tracy si Mico. Tracy, ano pa ba naman ang gusto mong gawin? You know very well what I wanted. Untag niya. Nabalisa si Mico. Kaya ba niyang sabihin at totohanin? God knows mahal niya si Tracy at hindi ito gaya ng dati na trip niya lang. Ang gitna raw ng kanyang pride na pilit na humahadlang para masabi niya kay Tracy ang gusto nitong marinig. Never naman kasi niya itong nasabi sa babae. In the past, nasanay siyang nakukuha ang babae sa simpleng conversation lang without uttering dramatic words. Kahit sila ni Ginger noon, nagkaunawaan lang until one thing led to another. Akala niya pwede nang huwag sabihin sa salitang nararamdaman. After all, twenty-first century na at moderno na ang panahon. Pero iba nga marahil si Tracy. Talagang sinusubok siya kung saan siya mahina. Inilingan ni Mico ang paningin sa paligid. Pinagtitingin na sila ng mga tao sa loob ng cafe. Pinapanood na rin sila ng mga ito. Hinihintay kung masasabi nga niya kay Tracy ang magic words. Sari-sari ang mga reaksyon ng mga ito. May mga lalaking umiiling na para bang sinasabing, "This is shameful man. Don't do it." Jahe. Pero kung titingnan naman niya ang mga babae, parang nagniningning ang mga mata sa pag-asam ng sasabihin niya ang gustong marinig ng mga ito na para bang sinasabing, "Go ahead, tell her how much you love her. Tell her how much she means to you." Nang balingan niya ng tingin si Tracy ay nangingilid na ang luha sa mga mata nito. "You still don't get it, do you?" Malungkot nitong tanong. Tracy, if you cannot express it in words, how can I believe that you could actually express it in action? Hindi siya nakasagot. Malungkot na lumakad si Tracy palayo. Sinundan niya ito ng tingin. Nakita niya natuwa ang mga kalalakihan sa nangyari. Dismayado naman ang mga kababaihan. Kabilang na sina Greta at Ursula na hinayang na hinayang sa mga kaganapan. Palabas na ng cafe si Tracy, pero nanatili pa rin nakapako ang mga paningin niya sa kinatatayuan hanggang sa tuluyan na ngang makalabas ng pinto si Tracy at wala man lang siyang nagawa. Wala.
Decided na talaga ako, ang sabi ni Tracy. Wala mang mangyari sa inaasahan ko. At least kahit na papano discover ko na pwede palang maging positive ang mga predictions ko. Nagpapaalam na sa kanila si Tracy. Nag-express na ito ng desire bumalik sa kanilang probinsya sa Boracay. Nasa loob sila ng silid nito. Nakaupo sa kama si Rowena at Ursula habang pinapanood si Tracy na mag-impake. Positive na pala ang mga predictions mo, pero bakit parang hindi naging positive ang ending ninyo ni Mico? Tanong ni Rowena. Napangiti ito. Sino nagsabi sa inyo tapos na ang lahat? Nagkatinginan sina Ursula at Rowena. Ang ibig mong sabihin, umaasa ka pa rin? Tanong ni Ursula. Nanaginip ako kagabi. Pagtatapat nito sabay lapit sa kanila. May major event na mangyayari sa akin bukas sa cafe at may kinalaman pa rin kay Mico. Baka sasabihin na niyang mahal ka niya. Sambit naman ni Rowena. Ewan ko. Wala akong ideya. But it's something big. Paano mo nalamang positive ang mangyayaring iyon? Tanong ni Ursula. Wala lang. Kutob ko lang. Baka naman tibok lang ng puso mong nararamdaman mo, sabi ni Ursula. Gusto mo lang umasa pero ang totoo, baka wala naman talaga tayong maaasahan sa Mico na iyon. Pero anong malay natin? Bulalas ni Rowena. Nagbuntong hininga si Tracy. Anyway, ano man ang mangyari? Dito nakatitiyak ako na positive ang nababibes ko sa inyong dalawa. Muling nagkatinginan sina Rowena at Ursula. Anong nababibes mo sa amin? Excited na tanong ni Rowena. Napangiti si Tracy. Someone will propose marriage to you this week, ang sabi ni Tracy kay Rowena. Namula si Rowena sa kasabikan. Really? Pero paano mangyayari iyon? Eh wala namang boyfriend to. Pambabatikos ni Ursula. Nagkibit balikat si Tracy. Ewan ko kung paano mangyayari. Basta't ang alam ko may magpo-propose sa kanya ng marriage this week. Grabe, bulalas ni Rowena. Bigla tuloy akong kinabahan. Paano nga kaya mangyayari? Noon binalingan ni Tracy si Ursula. At ikaw naman, pinsan. What? About your best friend Sandro? What about him? Remember nung sunduin ninyo ako sa airport at nang magkasama ma kami? Yes, sabi mo may nakita kang prediction sa kanya. Actually, hindi sa kanya. Sa'yo. Sa akin? Pero bakit sa kanya mo nakita? Because it involves him as well. Ha? I saw the photo of you in bed, sabi ni Tracy. What? Hindi makapaniwala si Ursula. Anong ginagawa nila sa kama? Biglang tanong ni Rowena. X-rated ba? Tumango si Tracy sabay ngisi. X-rated talaga. Hindi, hindi ako naniniwala. Bulalas ni Ursula na medyo napikon. Pero yun ang nakita ko. Paninindigan ni Tracy. Then I'll just have to prevent it from happening. Untag ni Ursula. How? Takang tanong ni Rowena. Iiwas ako to be alone with him sa kwarto, ang sabi ni Ursula. Pwede ba yun, Tracy? Tanong ni Rowena. Nagkibit balikat si Tracy. Pwede. Choice pa rin naman natin ang masusunod. Kaya nga hula eh. Hindi pa rin one hundred percent sure. Pero ako, gusto ko nang i-claim na sure na sure na may magpo-propose sa akin ng marriage this week. Masayang bulalas ni Rowena.
Napailing na lang si Ursula. Eh lahat naman yata ng tatanggapin mo basta't matuloy lang ang pangarap mong makasal, ano? Untag nito. Bakit nga ba gano'n na lang ang desire mong makasal, Rowena? Takang tanong ni Tracy. Hindi naman ito nakasagot. Gumuhit ang lungkot sa mga mata. Pagkuway, basta, sino ba namang babae ang ayaw makasal someday? It's the ultimate dream. Napailing na lang uli si Ursula. Kala mo na madali ang pag-asawa. Kaya ba umiiwas ka kay Sandro? Biglang tanong ni Tracy rito. Paano? Bakit? Ano bang alam mo ha? Nangiti si Tracy. More than you'll ever know, pinsan. Pwes kayo ni Mico ang atupagin mo at hindi ang affairs ng iba. Pagtataray ni Ursula. Nagbuntong hininga si Tracy. As for me and for Mico, tanggap ko na kung walang mangyayari sa amin. But then again, tomorrow I might change my mind. Depende sa aking kutob. Kinabukasan nga sa cafe. Last day na ni Tracy nung araw na yun. Mamayang hapon ang flight niya sa Caticlan. Babalik na siya ng Boracay. Nagpadispedida si Ursula sa cafe. Isang munting salo-salo lamang among friends. Naroon sina Sandro, Rowena, Greta, Jupiter at maging si Greg na kaibigan ni Sandro. They were very happy talking with one another. Nang biglang maantala ang kanilang pagdiriwang, nang biglang may pumasok sa cafe na kanina pa nila hinihintay dumating, si Mico. Binulungan ni Rowena si Tracy. Tama nga ang prediction mo. Dumating si Mico. Mangyayari na yung big event na sinasabi mo. Lumapit sa kanila si Mico. Habang lumalakad it, ito palapit sa table nila, ay kinakantyawan naman ng mga kalalakihan nakakakilala rito from yesterday's event. O andito na naman oh. Maging ang mga kababaihang nasa cafe na nakakakilala kay Mico ay pigil hininga sa pag-asam na magaganap na ang kanilang inaasahang mangyayari. Matutuloy na kayang masabi niya ang dapat sabihin. Narating din ni Mico ang table nila. Ang gwapo-gwapo nito, habang seryosong mukha at determinado. This is it, ang sabi nito kay Tracy. Nagkatinginan lang sina Ursula, Rowena at Greta. Hindi naman alam nina Sandro at Greg ang nagaganap. Hinawakan ni Mico ang kamay ni Tracy. Ano ba? Kunwari reklamo ni Tracy. Sumama ka sa akin. Simpleng sabi nito. At bakit ako sasama sa'yo? Dahil ginagalit mo talaga ako. Hinatak ni Mico si Tracy palabas ng kape. Nagsunuran sina Ursula, Rowena at Greta. Napilitan na rin sumunod sina Sandro at Greg. Maging ang mga osyoserong customer ay nakasunod na rin. Lumabas silang lahat sa kape habang pinapanood sina Mico at Tracy na magkahawak ng kamay. Look, up there, ang sabi ni Mico kay Tracy sabay itinuro ang kalangitan. Tumingala si Tracy. Tumingala rin sina Ursula, Greta at Rowena. Sandro at Greta ang lahat ng sumasaksi sa mga nangyayari. At napaluha na lamang si Tracy sa kanyang nakita at kung papanong kinilig naman sina Rowena, Greta at Ursula. Maging ang mga susero nanonood sa kaganapan ay napamangha dahil sa kalangitan ang nakita nila ay ang pagdaan ng isang private plane at sa likuran ng eroplano ay may hatak-hatak itong streamer kung saan nakasulat sa streamer ang mga katagang I love you, Tracy, from Mico. Binalingan ng tingin ni Tracy si Mico.
Damang-dama niya ang saya sa kanyang puso. Ngunit noong siya'y magsasalita na, pinigil siya ni Mico sa pamamagitan ng pagdampi ng daliri nito sa kanyang mga labi. Don't say anything. Hindi pa ako tapos. Natahimik siya. Tinitigan siya ni Mico sa mga mata. Nagbuntong hininga ito na para bang kumukuha ng lakas sa kaibuturan. Sabay sabing, I love you. I really do. Ito lang naman ang talagang dahilan kung bakit ako nag-endure sa'yo for a while. I thought I cannot handle this pain until it struck me. It would be a fool to let you go, Tracy. I've been a fool once. I don't want to be a fool again. You're damn right. Bulalas ni Tracy. Natanawa na lang si Mico. Gayon din ang lahat ng nakakasaksi sa kaganapan. Hanggang sa dumukwang si Mico kay Tracy. Hindi kumilos si Tracy. Bagkus ay hinintay ang pag-abot ng kanilang mga labi. They kissed with passion and love. At nang sila'y magbitiw, may kung anong kuryenteng naramdaman si Tracy na parang lumukob sa kanyang katawan. And then suddenly, parang may nawalang espiritu sa kanya. She knew din na nawala na ang sumpa sa kanya. Malaya na siya. Dahil finally, he found a man who will love her genuinely. And his kiss had finally freed her from the curse. I love you too, Mico. I love you too. Nagyakap sila habang nagpapalakpakan ang lahat ng nakakasaksi sa napakagandang kaganapan. It was the last prediction of Tracy na naganap. After nun, hindi na uli nakapanghula si Tracy na wala na ang curse. Pero may dalawang prediction pa siya na magaganap pa lang in the near future. Ang mysterious marriage proposal para kay Rowena at ang pagtatalik di umano ni Sandro at Ursula. Matuloy kaya? Or well, that's another story to tell na magaganap na naman sa Sulandro Cafe.